6 a.m. na rin na bumaba kami ni Clarissa sa hotel. Sa tapat lang naman ito, yung MTR station. From TST Red Line, baba kami sa Central. Lilipat naman kami sa Island Line, Dark Blue, papunta ng Kennedy Town. Tapos bumaba naman kami ng Sheung Wan. Dito sa third floor ang ferry ticket at immigration. Huwag niyo palang kakalimutan yung boarding pass nyo at passport para ma-avail nyo yung free ticket papunta ng Macau. Meron kasi kami nakasabay na family, nalimutan nila yung boarding pass nila. Hindi namin sure kung nakasakay na sila ng ferry. Naibook lang pala nito ni Clarissa sa website ng TURBO Jet. Libre lang kasi doon hanggang December.
Pinakaunang ginawa ko lang is yung pumunta ako sa website ng pinaka TURBO Jet. Tapos, mas okay na ilang weeks muna, advance booking na kayo bago ang date ng travel nyo. Kasi kalimitan po is na mimit na nila yung pinaka-quota niya. Tsaka, kumbaga mabilis na sila ma-fully book. Tapos, pag nasa website na kayo, piliin nyo lang yung pinaka Hong Kong and Macau. Ibababa na kayo nun sa pinaka Outer Harbor, yung malapit sa Fisherman Rock. Tapos, select nyo lang yung desired date tsaka yung time. Then, kung ilan kayo na pupunta ng Macau. Tapos, click nyo lang yung search. May magpa-pop up doon na kung member na daw kayo, sabihin nyo lang na no para mag-sign in kayo. Then, double check nyo lang yung spelling ng name nyo kasi i-compare nila yan doon sa pinaka-passport at boarding pass. Yung boarding pass na ipapakita nyo, yung binigay sa inyo from Manila to Hong Kong. Keep nyo yun, huwag nyo siyang itapon. Then, make sure na active pa yung email address na ilalagay nyo kasi doon nila isi-send yung ticket voucher nyo na may QR code. So, once na makapag-create na kayo ng account nyo sa pinaka-TurboJet, pipiliin nyo lang yung may MGTO sa pinaka sa lower part. Then, take note, yung papunta lang ang libre sa Macau, yung pabalik hindi na. So, ang i-click nyo lang is one way lang na papunta. Kumbaga, departure lang ang i-click nyo. Then, magsi 00 na po yan sa dulo. Dapat wala kayong bayaran. Then, i-click nyo lang yung continue. Sa departure date nyo, ipapakita nyo lang yung passport nyo tsaka yung boarding pass from NAIA.
Si Clara na yung nag-explain, di ko kasi alam yung mga pasikot-sikot sa mga ganyang booking-booking. Nakalabas na pala kami ng outer ferry terminal. Doon sa terminal may mga kabayan doon na nag-aantay. Nag-aalok sila ng tour guide. Mura lang din naman yung rate nila. Meron silang shuttle bus. Maganda yon kung ayaw nyo ma-hassle. Kami naman kasi mas pinili namin mag-DIY para mas malibot namin o mas mahawakan namin yung oras namin. Pala yung itinerary na ginawa namin. Simula doon sa may pinaka-ferry terminal, nilakad lang namin siya. Sa buong lakad na gagawin namin, aabot lang siya ng halos 45 minutes o 49 minutes. Ito yung mga pinakapupuntahan namin. Unang pununtahan namin yung Macau Fisherman's, Wynn Macau, Grand Lisboa, Senado Square, Ruins of St. Paul. Tapos pupunta naman kami sa kabila nun para libutin pa yung Macau. May nadaanan nga kaming hotel dito, ang ganda oh. Ganda ng structure niya. Para siyang lumang pangmayaman yung design niya.
Pagkatapos nun, lumusot na kami dito sa may parang sira-sirang gusali. <laughs>
Ano kaya ito? Ba't kaya nasira?
Medyo tarik na ang sikat ng araw ngayon. Mainit siya. Pero okay na rin yun kaysa naman sa umuulan.
Papunta naman kami doon sa may Wynn Hotel yata yun. Lakarin namin medyo mahaba-habang lakaran, nasa 20 minutes din.
Ang galing ng mga pagkaagawa ng building dito. May mga salamin siya tapos kulay gold. Pwede kaya mabenta to? Habang naglalakad nga kami, nakita ko tong MGM. Tapos may mga bandera ng China. Nga pala, share ko lang yung observation ko sa lugar na to. Yung mga Chinese, proud sila sa bansa nila. Kumbaga kasi may mga matatanda doon pag kinakausap mo na English, parang na-open sila. Kumbaga parang Robin Padilla. Kausapin mo ako ng Pilipino kapag nandito ka sa bansa ko. Yung ganon. <laughs> Nakaramdam na kami ng gutom. May nakita kami McDo dito. Dito na muna kami kakain at magpapahinga.
Kakaiba yung mga pagkain nila dito guys. Oh. Yung McDo sa atin, iba yung mga ano nila dito, may mga paganyan. No? Sa breakfast naman to. Yun yung almusal nila dito. <laughs> Akala ko kasi macaroni. Ah, masarap. May sabaw kasi, first time ko makaano ng ganito sa McDo, may sabaw. Tapos ito pa yung pinili kong drinks, coffee. Kasi nga akala ko tuyot to. <laughs> Ito ay Clarissa, ayun ah. Yung kanya naman, hot cake, pero may ano, ay, may burger sa ibabaw. Ay, may syrup yata niya. Ano to? Butter.
Hindi ko alam kung sa'yo to eh.
Hindi sa akin yan. Sa iyo din yan. Butter to. Sukli niya 15 pesos. Ay, 15. Hindi pala pesos. Hindi ko alam kung ang tawag dito. Patakas. 15 patakas. Ayan o. Tumakas. <laughs> Tumakas. Patakas yung nakalagay. Ayan, baliktad. Hindi ito pwedeng ibili sa Hong Kong.
Kailangan mabili.
Kailangan mabili ito dito. Kaso ano mabibili namin sa 15?
Pagkatapos namin kumain, naglakad na ulit kami papunta ng Wynn Hotel. Sa paglalakad namin, may mga nadaan na kaming store ng mga relo. Masarap din sana mamili dito ng mga relo. Makikita mo talaga magaganda yung quality niya. Yun nga lang, pera yung kulang. Narating din namin yung Wynn Hotel. Pagkatapos nun, nagpicture lang kami at dumiretso naman kami papunta ng Grand Lisboa. Nagpayong na si Clarissa. Nakaramdam na siya ng init. Nga pala, wag na wag niyong kakalimutan magdala ng payong pag magtutur kayo. Depensa din yan sa araw at saka sa ulan.
Tulay na gawa sa silver. <laughs> Silver tsaka gold yun.
May nadaan na kaming grocery, pumasok kami. Sabi ni Clarissa, mura daw yung mga tinda dito. Nag-convert at compute siya. Dito na rin siya bumili ng mga ibang pasalubong namin. Nakapagdala na ako ng eco bag. Yung mga plastic kasi dito may bayad, $1 din yun. Nandito na kami sa Senado Square. Nagpahinga lang kami ng konti tapos binaba na namin papunta ng Ruins of St. Paul. Medyo sumasakit na yung paa ko. Hindi kasi ako nakapagmedyas nito at yung suot ko kasi is rubber. Kaya nung nadaanan namin tong tindahan ng mga sapatos, pumasok kami. Nagtingin-tingin, may isang table dito, kumpulan ng mga sale. May nakita si Clarissa na Jordan, hindi niya to nakita do sa may Sneaker Street do sa may Mongkok. Tapos nakita niya pa dito na naka-sale. Tinanong niya ako kung gusto ko, sabi ko sige, mura din naman. Lalo na pag bumili ka ng dalawa, may discount pa. Sabi ko susuotin ko na yung bibili niya sa akin, kaya naghanap ako ng medyas. Nung nakita ko yung mga presyo, ang mamahal ng presyo ng medyas dito, kaya naghanap ako ng pinakamura na lang.
Kasya ba sa'yo? Yung medyas?
Kaso naman, dapat mahaba na. Nagkakapaltos na kasi.
Nagkakapaltos na kasi ako, kaya yun, kahit magkaiba yung kulay ng medyas, okay lang. Tapos, nadaanan namin itong mga pre-taste dito. Isang hilerang daanan to papunta do sa Ruins of St. Paul. May mga nagpi-pre-taste tsaka mga nagtitinda. Kahit papaano, pamatit gutom din yan. <laughs> May nakitang waffle si Clarissa, bumili siya dito. Ewan ko, sabi niya uso raw yan dito. Konting kembot lang, nararating na namin tong Ruins of St. Paul. Napakaraming tao, hindi namin alam kung saan kami pwesto para mag-picture-picture. Pero okay lang yun, at least narating na rin namin. Napakainit pa, binuksan namin yung payong pero yun, nasira lang din. Hindi na siya magsara kaya tinapon ko siya dito sa may basurahan na nakabukas. Simula dito sa Ruins of St. Paul, bumalik kami papunta ng Senado Square. Nandun kasi yung sakayan ng bus papunta ng The Venetian. Sumakay kami ng bus 26A at bumaba kami ng The Venetian. Naman yung gagawin namin itinerary. Pagbaba namin ng The Venetian, nag-stay lang muna kami doon at nag-ikot-ikot tapos pumunta na kami ng The Parisian. Marami pa sana kami pupuntahang lugar katulad ng W Studio, Studio City Macau at marami pang iba. Nandito lang naman yan lahat sa paligid. Kaso hindi na namin kinaya kaya ang last option namin is yung The Londoner Macau. Pagpasok namin ng The Venetian nakakamangha. Ang ganda. Naninilaw yung buong paligid, parang simbahan. Pati CR nila dito kakaiba, high-tech na. Ang ganda.
CR dito. <laughs>
Lumabas na rin naman agad kami. Nahanap namin yung The Parisian. Nakita namin tong escalator dito, may nakalagay The Parisian. Kaya pumanik kami. Madami kami nalusutan at pinanukan dito. Sinusundan kasi namin yung mga signage. Tapos may maliit na parang tindahan doon. Sa gilid dito may maliit na daan papunta ng The Parisian. Nakarating kami sa may parang terrace. Hindi naman ito yung pinupuntahan namin. Ito pala yung daan papunta doon sa may parang elevator, papunta doon sa tuktok ng tower. Eh pupunta lang naman kami doon sa pinakababa. Kaya no choice. Hanapin namin pababa para makarating kami doon sa may pinakababa. Bumaba na rin naman agad kami. Tapos naglibot-libot na rin. Sinusundan na lang namin ito yung Google Map. Paglabas namin, ayun, nakita na namin yung spot para mag-picture-picture na kami. Papunta na kami nito sa The Londoner. Sa kabila lang yon. Hahanap kami ng tawiran para makapunta doon sa kabila. Hahanapin kasi namin yung shuttle papunta doon sa boundary. Libre lang yung bus na yon. Imagine, libre kami nakapunta rito ng Macau gamit ang ferry. Tapos libre lang kami makakabalik ng Hong Kong gamit naman ang bus. Nung nakatawid na kami, nagtanong-tanong na lang kami kung saan yung pinaka-shuttle nila. Tinuturo na naman nila, mababait naman yung mga tao doon. Kung minsan pa nga eh, makakasalubong ka pa ng kabayan. Yun pa yung mapagtatanungan mo.
Sir, may I ask
Saan tayo punta?
Ano, may free ba?
Hirapan na kami.
Sa ano,
Ah, Hong Kong. Sa right side. Kakaalis lang ng bus. Siguro another 10 minutes pa. Salamat po.
Buti na lang hindi ako nagbato.
Hindi, lumapit na siya. Ayan ba yun? Ano pangalan?
Hindi.
HG?
AGMP. Hindi yan yun. 10 minutes pa daw eh. Kakaalis lang daw. Ito yung nakita natin kanina nandun pa tayo.
9:45 to 9:15. May biyahe sila rito.
Libre lang yan.
Approximately every 8 to 10 minutes. Tayo nila. Ay. Thank you, sir.
Wala pang 10 minutes, nakasakay na kami. May mga tao na sa sinakyan namin bus. Tingin ko galing to doon sa may The Parisian tapos umikot papunta rito. Nakikita ko na yung bus na to nung nakatambay kami doon sa pinaka-tower. Umiikot-ikot siya. Hindi ko lang alam kung saan yung pinakasakayan niya. Maganda talaga eh pag naplano nyo yung bawat araw na pupuntahan nyo. Para swabe lang lahat. Sulit na rin ba? Nandito na kami sa Zhuhai HZMV Port. Hindi ko alam kung paano i-pronounce yan. Bibili kami ng ticket papunta ng Hong Kong. Yung fare dito, 65 HKD. Nga pala, puro GoTyme ang gamit namin sa lahat ng transaction namin, mapa MTR man o kahit saan.
Yun nga lang, dito, hindi tumatanggap ng GoTyme, Octopus card lang. May Alipay sila dito pero wala naman kami nun. Hindi naman namin naging problema kasi meron naman ditong counter na pwede ka magbayad ng cash. At the same time, yung pera namin sa Macau, naibayad din namin sa counter. Tapos may sukli pa yon. Kaya naghanap na lang kami ng mga mabibilan namin ng tubig. Kaya ayun, wala kami naging pera na Macau kasi hindi mo na magagamit yung pera na Macau sa Hong Kong.
Wala na kayong pera na Macau, nabili na namin, diba? Pati 2 piso.
Pagbaba naman namin ng Hong Kong, sumakay naman kami ng bus papunta ng TST. 821 bus yung sinakyan namin. Nag-fill up ulit kami ng arrival card, pinakita namin yun sa immigration ng Hong Kong, kasama ng passport. Hindi naman makakaligaw dito kasi yung mga signage, tama naman yung tinuturo. English naman yung mga nakasulat, plus may Google Maps pa. Basta iintindihin mo lang yung mga signage nila.
Road yung station na binabaan namin ng bus. Eh pagka na train kayo, ito lang din naman sa harapan niya. Tsim Sha Tsui Station naman. Ito yung nabili niyang pagkain. Bali 112 lahat. Bukas, Disneyland naman kami. Maaga ulit kami magigising para doon na lang kami mag-iintay. Masakit lang sa paa yun, muntik na kasi magkapaltos. Nararamdaman ko magkakapaltos sa talaga yung paa ko. Kaya napabili kami ng sapatos doon. Mura na rin naman. Nakalibre pa kami ng mga ano, ng ferry, tsaka ng bus pabalik, papunta doon sa border. Nakalibre pa kami. Kaya sulit, sulit din. Yung mga pera namin doon, yung pera na Macau, di mo naman kasi pwedeng dalhin sa Hong Kong yung ginawa namin ni Clarissa, doon na binili.